Nay, mukha daw madaming tao sa labas.
Hmm.
Madami na ba?
Siyempre naman, alam mo naman ang mga yan. Pag sinabi mo, libre ang Nomo at Lala, dadagsa agad. Bilib ako sa'yo, ha? May pa-reception ka pa.
Aba, syempre naman. Kailangan kong i-announce sa lahat na ako na si Missus Elizabeth Rodriguez ang nagwagi.
Ay, loka ka. Baka matuntun ka ng bruha.
Ngayon pa ba ako matatakot? Ano na siya magagawa, no?
Buti may nakuha ka na magpaplano. Ay, miss! Yung sinabi ko sa yung alak, ha? Itabi mo dahil iuuwi ko yan. Yung mahal! Huwag mo iserve lahat! Robert po.
Ay, kinakabahan ako.
No!
Betsy!
Ay.
Betsy!
My dear husband!
Tatanong ako sa'yo, anong nangyayari dito?
I wanted to surprise you with the reception, my dear husband.
Oh, reception.
Mm-hmm.
Eh, teka, teka muna. Akala ko ba wedding lang yung mangyayari dito? Eh, pag nalaman ni Gina na may reception dito at hindi natin siya nakumbida, magtatampo talaga yun.
Siyempre naman, napag-isipan ko na yon. Hindi man ako papayag na wala yung pamilya mo dito.
So, natawagan mo na siya. You invited her.
Of course.
Oh, good.
Papunta na siya dito.
Oh, good. Oh, good.
Mm-hmm.
Thank you. Thank you. Thank you.
Mm, siyempre naman.
Thank you so much.
For you. Anything for you.
Ay, naku, salamat.
Excuse me, sir.
Salamat.
Ma'am. Dumating na po yung pinag-plane.
Sige, salamat. Ah, Robert, may aasikasuhin lang ako sa labas, ha?
Ano, ano daw? Ano daw yan?
Babalik ako agad.
Oh, sige.
Nay, kung may kailangan si Robert, pakiasikaso na lang, ha?
Sige.
Sige na.
Babalik ako.
Okay, okay. Ingat, ingat, ingat.
Ay, may kailangan ka ba, Robert?
Yes?
Kasi pwede kong ipagawa.
Um, wala, wala. Happy lang ako. At least si Gina darating.
Ah, uh, congratulations.
Ma'am, hindi po kayo pwede pumasok.
Wala akong pakialam. Kailangan ko pumasok sa loob.
Sorry, ma'am. Hindi po talaga pwede kayong pumasok.
Betsy!
Sir, pasensya na. Ma'am, sir.
Betsy, halika dito. Mag-usap nga tayo.
Huwag kang ang agaw eksena dito. Subukan mo lang sirain ang wedding party namin ng daddy mo. Yang pagmumukha mo ang sisirain ko.
Oh no! I will stop you! Sisirain ko to kasi ikaw ang sumira sa pamilya ko!
Ikaw ang nauna.
Nagpakasasa ka na sa jowa ko, di ba? Ngayon, it's my turn. At wala ka nang magagawa dahil kasal na kami ng daddy mo.
I'm his daughter!
Anak ka lang. Asawa ko.
Ang asawa napapalitan. Ang anak ay anak. I will always be my father's daughter, but you? You can stand there and call yourself his wife, but I will never, ever accept you as my stepmom! Alam naman nating dalawa na ginawa mo lang to para makaganti sa akin. Manggagamit ka!
Eh, ikaw, magnanakaw!
Betsy! Mahal! Tama na! Tumigil na kayo!
Wala akong ninakaw sa'yo! Alam nating dalawa, bata pa lang tayo, gusto mo kunin lahat sa akin dahil inggitera ka. But you don't deserve any of it! Pinagsisisihan ko naging mapagbigay ako sa'yo! I regret ever calling you my best friend!
Sorry ka na lang. Dahil wala ka na magagawa. At naisahan kita. Dahil kasal na kami ng daddy mo. I am now your father's wife.
Never! Kamatayan na tayo pero hindi kita matatanggap! Ever!
Eh, di patayin mo!
Betsy!